Zoe! Zoe, yung daddy mo daw nasa loob! Dapat hindi siya nadamay dito eh. Kung may mangyari mang masama, dapat kay Tita Lyneth lang yon. Dapat wala si Daddy doon.
Ano sabi mo? Ulitin mo sinabi mo! Gusto mo mapahamak yung nanay ko?
Oo, sinabi ko yun. Gusto ko siya mapahamak. Gusto ko mamatay na siya. Uy! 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 Ang kapal mukha mo! Ay, kapal!
Hey! Hey! What's going on? Stop! Stop! Stop it! Stop it, Zoe!
Siya po eh! Sabi niya sana mamatay na lang si nanay!
Sana nga talaga!
Stop! That's enough!
Ano, ako na naman yung masama?
Bakit sa tingin mo tama yung ginagawa mo? To wish evil on other people? You're supposed to be saving lives! That is so inappropriate of you. And unprofessional as a doctor. Isipin mo na lang eh, sa pagiging tao na lang. Kung wala kang awa sa tao, paano ka makakaligtas ng mga pasyente? You know, sometimes I ask myself kung talagang pamangkin kita. Kasi ang alam ko, walang tanyag na masama ang ugali.
Meron na! Ayan na nasa harap mo! Ayan! Oo nga, walang yayang batang yan.
Hindi. Kalahati lang ang dugo niyang tanyag. Mas nananaig sa kanyang dugo ng nanay niyang kriminal.
Tama!
Ay! Ay! Oh, si Tita Lyneth! Si Tita Lyneth! Si Tita Lyneth! Nay!
Oh my gosh, Lyneth! Oh, Beng, I'm so glad you're safe.